Nabalot ng kontrobersya ang Sinulog Festival sa Cebu nang magdamit Muslim ang ilang performer. Giit ng Bangsamoro community, hindi tama yan. Live mula sa Cebu City, nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa. John, anong latest dyan sa Sinulog Festival?
Hindi hindi nagpunta sa unang araw ng pagdiriwang ng Sinulog Festival uh, sa kontrobersiya dito sa Cebu City. Nangyari ito sa isa sa mga Sinulog dance performance.
Parang umaalon ang libo-libong debotong nakiisa sa misa sa Basilica Minore del Santo Niño sa Cebu City kahapon. Bukod sa mga Cebuano, marami ring turistang dumayo. At pagkatapos ng misa,
The Sinulog sa Sugbo, Philippines twenty twenty-four, still One Cebu Island open!
formal nang binuksan ang Sinulog Festival twenty twenty-four. Sinundan ito ng magarbong parada kasabay ng street dancing. Matapos sa kalsada, nag-perform din ang dancer sa Sinulog stage. Todo hataw ang mga kinatawan ng iba't ibang paaralan sa Cebu. Pero ang dance number ng Cebu Technological University nabalot ng kontrobersiya. Ang rason, ang paggamit nila ng tradisyonal na sayaw at Moro garments ng mga Muslim. Sa pahayag ng Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage, insensitive daw ang paggamit ng mga tradisyong Muslim sa isang okasyon ng mga Katoliko. Maituturing din nila itong cultural misappropriation at misrepresentation. Malinaw naman daw na hindi sila nakikiisa sa mga tradisyon ng simbahang Katolika gaya ng Sinulog Festival. Giit pa nila ang pagkakaisa na magkaibang paniniwala at relihiyon ay hindi makakamit sa pamamagitan ng anilay cultural theft, kundi sa pagkilala ng pagkakaiba ng kultura sa pamamagitan ng respeto sa isa't isa. Dapat daw magsorry ang may gawa nito sa Bangsamoro Muslims. Agad namang humingi ng paumanhin ang Cebu Technological University. Naiintindihan daw nila ang Bangsamoro community at pinagsisihan na nila na naging insensitive ang kanilang pagtatanghal sa kultura at relihiyon ng mga Muslim. Wala naman daw silang intensyong mambastos sa kanilang naging performance.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.